Oh guys, magluluto ako ng sinigang na tilapia. Oh, ito yung lulutuin ko. Ito yung rekado.
Tignan mo yung wire na pangitundot.
Ah, gini ada tikot pa niya.
Oh, nilagay ko na yung rekado guys. Hintayin na lang natin na kumulo. Hmm.
Hindi.
Ba't nandito yung susi?
Oh guys, ilagay na natin yung
Sa ano?
isdang tilapia. Oh, halo, anuhin natin guys.
Wala, hindi masarap yan. Hindi sasarap.
Ulit.
Oh, natutuluan ng laway eh.
Oh guys, hintayin natin kumulo ha. Pag kumulo na, lagay na natin yung kangkong. Oh guys, ilagay na natin yung kangkong. Oh, kasi marami siyang tubig guys. Takpan ko muna para hindi aapaw ang tubig. Aw, ano, pag kumulo. O, ayan guys, tinakpan muna natin. Hintayin natin na kumulo, saka natin lagyan ng pangpaasim. Oh, ito guys, malapit nang kumulo. Oh.
Woo! Siniwala!
Hintayin na natin, malapit na siyang maluto at nagutom na si Wonder Nanay. Oh, ayan guys, oh.